Can't wait to take somebody's head off. Yan ang sabi ni Phumelela Cafu bago labanan si Genisis Libranza nitong August 20 doon sa South Africa. Pero iba po ang nangyari nang sila na ay nasa taas na ng boxing ring. Ang maangas na South African tuwing nasasapol, sobra kung makakapit. Ayaw nang bitawan si Libranza. Ilang beses rin niyang sinadya na patirin ng Pinoy para makapagpahinga. Abay, kung iba pong referee ito, baka nagbawas na ng puntos dahil talagang sinasadya. Ang masaklap pa rito, sa kabila ng maraming mga international audience na nakapanood sa laban ay sinabing sa tingin nila ay panalo dapat si Libranza. At ang pinakatalo niya rito ay kung gawing tabla ang hatol. Ang tatlo namang hurado na puro taga South Africa, ibinigay ang panalo sa kanilang kababayan. Kaya masaklap para sa Pinoy. Bigo siyang maiuwi ang IBF International Junior Bantamweight Belt.